Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, pag-usapan po natin, isa pong analyst. Ito, kilala naman po, vlogger din po ito. Siya po yung mga nakatuklas ng matagal nang tinatawag na mga illegal corruption ng Senado at ng Kamara, di po ba? Yung mga pondo nila na ang sinasabi, pirma lang ang kailangan at hindi na i-audit ng COA, di ba? At walang resibo yung kanilang ginawang batas na sa pangunguna po ni dating Senador Lacson. Di po ba? Yung batas po para sa Senado at sa Kamara. Kaya limpak-limpak po ang sinasabi po nitong vlogger at analyst na si Sass Rogando Sasot, yung sa perang napakalaking nawawaldas sa Kamara at Senado. Ngayon po, nagpahayag din po siya na sinasabi niya po, walang bansa na umuunlad dahil sa puro pagbibigay ng ayuda. Ito po, pakinggan po natin ang kanyang interview at komentuhan po natin mga katambay.
Oo, ayun nga, no? Lalo na itong ayuda-ayuda. Wala nang humpay ang ayuda natin, Admar, sa Pilipinas. <laughs> No, na parang kawawa dito ang middle class. Kasi ang middle class kasi wala naman kasi itong opportunity in order for them not to pay taxes, no? Lalo na yung mga working class, automatic binabawas sa sweldo nila yung tax. Eh, yung mga nasa upper class, saka yung mga nasa lower income bracket na exempted sa taxes, ay hindi sila masyado naapektuhan nito. Although lahat naman ng tao nagbabayad ng tax, but we're talking here about income tax, no? Tax that is deducted from your labor and not from your consumption. So itong walang humpay na ayuda, hindi natin alam kung saan ito patutunguhan, no? Ito ay politikang nakalipas na. Walang bansa na umunlad dahil sa pagbibigay ng ayuda. Napakalaki ng ayudang ibinibigay, Admar at Jade. And if this money has just been used in order to support the industrialization of the Philippines and modernization, we could have been much better. Pero ang ginagawa na lang nila ay pinamimigay na lang nila yung pera. So what they're doing is they are trying to resolve poverty by entertaining the poor with those people in poverty by <laughs> giving them a money and kaya marami nagtataka bakit nyo ito ginagawa, 'di ba? This doesn't make any policy sense. And ayun na nga, kawawa ang middle class Pilipinas sa ginagawa nilang ito. Kasi una-una, hindi naman silang tumatanggap ng ayuda. Yung pera nila ang ginagastos para sa pang-ayuda. And as you've said, hindi pa ito pinagdebatehan sa Kongreso. Hindi ba? And this now Redounds or reflects of what we are as a nation. What are we promoting to our fellow Filipinos and to the next generation of Filipinos with this constant ayuda? That you need the di ba? We are promoting a culture of mendicancy.
Yun ang hirap, opo. Parang lahat na lang ng solusyon, problema ng bansa, ang uunahin na lang natin gagawin dahil hindi natin maresolba ang problema, ayuda. Yan po ang nagiging nakikita ng analyst na isa, si Sass Rogando, Sasot, na talagang walang bansa na yumayaman na puro ayuda ang gagawin natin. Di po ba? Kasi yung problema ng bansa, hindi natin nasusolusyonan, di ba? Dahil ang ginagawa lang natin solusyon, yung panandalian, di ba? Yung band-aid solution lang na sandaling-sandali lang po yun. Hindi pang matagalan yun, di ba? At ang isa pa, totoo po yun, ang kawawa po ay nasa middle class, di po ba? Di ba? Kasi sa atin kinukuha yung mga ayuda sa mga nagtatax. Pero lahat naman tayo nagtatax. Kasi kahit yung nasa lower income na sinasabi natin eh, exempted na sila sa tax. Pero nagtatax pa rin sila eh, di po ba? Dahil kina-cut po sila ng mga employer nila. At pag bumibili ka rin naman ng mga produkto, eh may mga taxes po rin tayo binabayaran doon, di po ba? Kaya halos lahat din naman nagtatax, mga katambay, di po ba? Kaya lang ang mabigat po nga, eh napakasakit po sa mga middle class na katulad natin na nagbabayad po tayo ng tax din. Pero ang solusyon ng gobyerno, yung tax natin, eh ipamigay na ipamigay sa ayuda. Di ba? Napakaraming ayuda po ginagawa ng ating gobyerno. Instead na lutasin yung problema ng ating bansa, lalo sa kahirapan at sa nagmamahalang bilihin, para yung mga middle class na katulad natin na nagbabayad ng taxes, eh maginhawahan din po, di po ba? Na ang solusyon po dapat ay ganun ang gawin sa ating bansa. Hindi po ang solusyon ay para lang sa mga kababayan nating mahihirap na sila po'y kawawang-kawawa at kailangan bigyan ng tulong. Eh tama naman na bibigyan natin ng tulong. Kaya lang, ang sinasabi nga rin ni Sass, kailangan ang solusyon na gagawin mo, eh talagang hindi lang solusyon na ayuda. Yung talagang major problem ng bansa, yun ang susolusyonan natin, di ba? Yung pinag-uugatan ng kahirapan, di ba? Yung pinag-uugatan. Saan ba nagsisimula ang kahirapan, di po ba? Saan? Una-una saan, di ba? Sa trabaho. Hirap na hirap makakuha ng trabaho dahil kulang na kulang ang trabaho. Tapos dinagdagan pa natin na nagtataas ang bilihin ngayon, di ba? Eh di lalong maghihirap nga ang mga Pilipino. Wala ka nang maitrabaho, wala ka nang makuhang trabaho, napakataas pa ng bilihin, di po ba?
Tapos yung isa pa, yung sinasabi ni Sass, yung mga ayuda na ginagawa nila sa Kamara, hindi naman pinagdidebatihan, di ba? Walang debate yung ayuda. Kaya walang matibay na programa na pupwede nilang pagdebatihan sa Kongreso na pwedeng solusyon na huwag natin ilagay lahat sa ayuda, di ba? Pababain din natin yung mga problemang malaki para lahat tayo eh magkaroon ng ginhawa, di ba? Kahit konti lang na ginhawa sa ating bansa, di po ba? Eh, nangyayari po, lahat ng pera na na contribute po natin, mga taxes every year, eh napupunta po ang, ngayon po nakikita natin, ang ayuda po, walang lubay, di ba? Dire-diretso ang pamimigay ng ayuda at kilalaki pa ng mga pagmumuka ng mga nagpapamigay na hindi rin naman nila pera, <laughs> di ba? Kaya nakakalungkot po. Ito po kaya ang dadanasin natin sa ating bagong Pilipinas na 6 na taon na pamimigay ng ayuda pero wala silang ginagawang matibay na programa at aksyon sa nagtataas ang mga bilihin natin sa ating bansa. Ayuda na lang po kaya ang gagawin ng ating pamahalaan at saka yung mga kadiwa na hindi naman natin mabilang kung gaano karami ang kadiwa. Di ba? Yun na lang po ba ang solusyon natin? Programa natin para maresolba ang problema natin sa bilihin nagtataasan. Number 1, kadiwa. Tapos, number 2, ayuda. <laughs> Ay, nako. Tama po eh. Walang yumayamang bansa sa puro ayuda. Dahil ang pera mo, yun. Pero yung problema, nandito pa rin. Di ba? Nandito pa rin. Magbigay ka ng 1,000, bigas. Pagkaubos ng 1,000 ng bigas, ito pa rin yung problema eh. Napakamahal pa rin ang mga produkto. Mahal. At wala na rin perang pambili yun. Dahil una-una, walang trabaho yung binigyan mo eh. Di ba? Hirap na hirap magtrabaho. Eh di wala rin. Nonsense din yung ayuda mo. Nagbigay ka lang pang isang linggo, di ba? Hindi tatagal ng matagal. Ang sinasabi nga ni Sass, yung pangmatagalang solusyon na kailangan natin gawin ng gobyerno, di ba? Eh siguro tinatamad na rin silang mag-isip at hirap na rin siguro makakuha ng solusyon. Kaya dinadaan na lang tayo sa pera-pera na lang, mga katambay. Puro pera na lang. <laughs> Wala na silang solusyon, di ba? Yun lang po, mga katambay, ang komento ni Kamanong sa ating vlogger and analyst na si Sass Sasot Rogando. Muli po, si Kamanong po, nag-iiwan po ng mahalin natin ating bansa, tiis-tiis lang, may pag-asa pa tayo. Malapit na ang ating ina ng bayan, si VP Sara Duterte. Muli po, paalam, bye-bye.